Nanawagan ng Maritime Industry Authority o MARINA sa lahat ng operator at pasahero ng mga barko at bangka na mahigpit na sundin ang mga umiiral na patakaran sa kaligtasan sa biyahe, lalo na ngayong papalapit na ang undas at ang peak season ng pag-uwian ng mga biyahero. Diin ni MARINA Administrator Sonia Malaluan sa mga operator, siguraduhin kumpleto at maayos ang mga life-saving appliances gaya ng life jackets, life rafts, life buoys at iba pa. Binigyang diin ni Administrator Malaluan na hindi dapat lumampas sa itinakdang bilang ng pasahero ang bawat biyahe at kailangang mahigpit na sundin ang maximum passenger capacity ng mga sasakyang pandagat. Hinikayat din ng MARINA ang mga biyahero na huwag nang magpilit sumakay kung puno na ang mga barko o bangka, lalo na't may mga flexible sailing schedule naman na ipinapatupad upang ma-accommodate ang mas maraming biyahe. Dagdag pa ng ahensya, dapat ay alam ng bawat pasahero ang kapasidad ng kanilang sasakyang bangka at sumunod sa mga tagubilin ng crew, partikular na sa pagsuot ng life vest, lalo na sa mga open deck na sasakyan.
Ang atin po, lalo na sa mga bangka, no, nakasulat po, sa nababasa yan sa harapan ng mga bangka, na kung ilan yung capacity lang. No? So sumunod po tayo, kung kinakailangang hawakan o isuot ang mga life vest, please, sumunod po tayo. That is protection, no? We don't want naman na may mga insidente, pero mabuti na po yung bawat pasahero may hawak-hawak na or suot na life vest, lalo na sa mga bangka na open deck. No? So again, ang cooperation po ng lahat ay hinihingi ng MARINA para po sa totoong ligtas biyahe tayo.
Nagpapatuloy ang koordinasyon ng MARINA sa mga shipping company at iba pang ahensya ng gobyerno upang matiyak ang ligtas, maayos at mabilis na biyahe ng mga pasahero ngayong papalapit na ang undas at ang simula ng holiday season. Ito si Rona De Los Santos para sa MARINA DGTV News on Deck.